Hello po sa inyong lahat. Diyos ko, ang lakas ng ulan. Papunta po tayo sa isang farm. Mamumulot tayo ng mga itlog. Ang problema, ang kalaban natin, itong malakas na ulan na ito. Pupunta po tayo sa isang farm na pagmamayari ng isang tao na kaibigan ni na Dexter. Marami pong natutulungan yon at kasama na rin ang kanilang ama. Nabigyan ng wheelchair kasi medyo nahihirapan na pong lumakad ng kanilang ama. At marami pa rin pong natutulungan ng ibang mga tao yon. At kasalukuyan po, ayon sa aking narinig, ay tumatakbo bilang mayor o punong lungsod ng bayang ito. So, siyempre gusto nating ma-meet ang mga taong may mga mabubuting puso at may mga magagandang layunin para sa kanyang mga uh, kababayan. So kahit po umuulan, susugod tayo sa kanilang farm. Huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo.
Okay na. Ang magandang hapon na po. Po, bago po ako. Hindi ah, mas matanda ka kay Mayor. fifty-eight pa lang si Mayor eh. Siguro nakailang balik ako siya. Ah, so sa inyo po lahat na naririto, magandang hapon po muli.
It is actually my first time to meet Mister Inciong, and uh, as I could see it, I believe that he is well loved by the people of Victoria. Siguro dahil totoo yung kanyang mga charitable projects na ginagawa bago pa man siya tumakbo, and uh, his benevolence, his kindness, his humility. I could, I could feel it. I could feel it. Besides, I could see that he is uh, very charismatic and marunong magsalita. And habang nagpapasaya siya sa kanyang mga pananalita, ay andun yung essence sa kanyang bawat salita, ng kanyang bawat word na binibitawan, na naaayon sa kanyang inaasam-asam na magandang panunungkulan.
Ay!
Ano ba? Ba't nandito?
Bakit ba ganahan din ni Kumadre?
Ewan ko ba
Uh,
Ano ba? Kamusta?
Ah, yung kasama po natin sa pangangailangan.
Hey!
Ano? Magandang hapon.
Ay, magandang hapon po.
Magandang hapon.
Hello po.
Kaibigan ko yan.
Pasensya na po kayo. Upo po muna tayo. Upo po muna tayo.
Okay. Ayun, so
Ano pong gusto niyo inumin? Kumain na po kayo?
Ay kahit po ano. So nakita rin natin ang future mayor ng Victoria.
Sana po, hopefully po.
Talagang puro magagandang nasasabi nila kaya ako'y naging interesado mo kayo makita ngayon eh.
Ay, thank you po.
Uh,
ay di sisimplihan lang natin. At this is your first time na mag-anong nararamdaman ng isang first timer sa politika?
Apo. Yes po, this is my first time to run sa... Ano po, lagi pong nandun yung kaba at saka pagod po kasi hindi naman sanay.
<laughs>
Ay, kasi medyo ako po intro introvert ako, mahiyain ako. Medyo mababa yung aking self-confidence dahil sa sobrang hirap ng buhay natin dati. So parang ako'y mahiyain lumapit sa mga tao.
So nagsimula rin pala sa hirap si
Nako, sobra po. Oh yes po, ako po'y pedicab driver lamang po dito sa Victoria. Tapos pag mga pag November one po, before mag ano, nandun po ako, nagpipintura po ako ng mga nicho-nicho dyan. Ganun po kahirap ang buhay natin dati.
Okay, so sisimplihan lang natin because alam natin na pag mga ganitong panahon ay medyo busy. Alam ko, busy ka at meron pa yatang pupuntahan mamaya.
Yes po, yes po. Yes po.
Kung meron kayong tatlong uh, mga bagay na prioridad para maging mas maisaayos pa lalo ang bayan ng Victoria, ano po ang mga ito?
Sa ngayon po kasi, since ang aming mayor ay developmental mayor po siya, marami po siyang tinayo ng mga infrastruktura dito sa bayan ng Victoria. So, more focus po siguro ako sa social services natin sa bayan ng Victoria, katulad po ng mga sa health, sa education, tsaka po sa burial na problema po talaga. Lalo na po education. Napakarami po mga bata na gustong mag-aral na wala pong kakayahan ng magulang na sila pag-aralin. Kaya po, eleven years na po kami tumutulong sa iba't ibang uh, barangay sa bayan ng Victoria na marami po kami mga scholars sa pinag-aaral. So nag-start po kami ng parang sixty hanggang sa ngayon po, two hundred mahigit na po ang aming mga pinag-aaral at may mga napatapos na po po kaming kolehiyo. So sabi ko nga po kay Mayor, nung kuhanin niya po ako na tumakbo as mayor ng Victoria, sabi ko, Mayor, napakarami ko naman tinutulungan na.
<laughs> Sabi nga nila.
Opo. Yes po. Ay sabi niya, Chard, kung nandito ka sa munisipyo, mas marami kang matutulungan.
So, yun po. Kaya po ako nakumbinsi ni Mayor. Siguro calling din ng Panginoon na medyo, medyo maalwa na po tayo.
Hmm.
Ay napakahirap po pala itong ating ginagawa na ito. Kasi sanay po ako dati ako pinapakiusapan na sila makapag-aral, makapag-scholars.
Oo.
Ngayon po, eh, tayo po yung lumalapit at nakikiusap sa kanila. Na minsan sumasagi sa isip ko na alam ko naman ako'y marami nang itinanim, eh, dapat hindi na tayo masyado makiusap kasi kita na naman ng tao ko na po ating ginagawa. Pero ito po yung tradisyon ng politika na kailangan mong bumaba at magpakababa-baba sa mga maliliit na tao at makiusap pong mabuti. So yun po ating ginagawa ngayon.
Tama po yan. Sa mga taga-Victoria, meron kayong gustong sabihin sa kanila?
So sa mga taga-Victoria po, ah, bagamat bawal pa pong mangampanya, eh, sana po yung maging matalino lang po tayo sa pagpili. Tingnan lang po natin ang mga uh, credentials na lumalaban at saka po kung ano pong meron si R B I. Alam ko po matatalino na po ang mga taga-Victoria, hindi na po pwede mga bigyan natin ng five hundred, one thousand. Iboboto na po tayo. So sana po pag-aralan po natin mabuti ano na po ba nagawa natin. At mas marami po po tayong magagawa kasi nasa puso po talaga natin ang pagtulong. Marami po salamat sa ating pong kaibigan na vlogger. Opo sir, marami po salamat.
Robatology po, yes po.
Robatology po ba?
Yes po, yes po.
Tama po, yes.
Tumbok na tumbok. And before we go, let's go to the lighter side.
Marami ako nakikitang arwana. Anong ibig sabihin ba gano'n rin?
Ah, uh, ano po yan eh, sa business po yan eh. Parang, ano po, papasok po yung swerte lagi.
Pabuenas. Oo.
Uh, bawal po lumabas. Kaya ang laki po niya, papasok.
Oo.
Oh, Mayor, this one.
Yes po.
Pwede natin like?
Ah, sa, sa ano po ito? Sa fraternity po, fraternity po ito, sa masoneria, sa mason.
Ang
Sa Freemason po yan.
Ah, okay.
Opo.
Ah, kayo sa Amazon kayo. Ah, yun.
Mason po ako.
And uh, this is your family, right?
Yes po, that's my family po, sir.
Dalawang, ano, dalawang dalaga. Wala pa po pala.
Yes po, dalawa pong babae na.
Ito yung kanyang misis. Ayun.
Opo.
So, nakita natin kahit pansumandali ang magiging bagong mayor ng
Sana po, sir, pagpapalarin po.
Victoria, congratulations in advance.
Marami po salamat and God's will po.
<laughs> Thank you po.
Marami po salamat sa time nyo. So sana po eh, makabalik pa po kayo.
Opo. At ngayon, ay hindi ko na po nasabi na, pero pupuntahan namin ang inyong farm.
Yes po, welcome po kayo. Welcome po. Marami po salamat.
Kumuha tayo ng itlog.
Sama po natin.
<laughs>
Sama po natin. Please follow and subscribe po, Robatology.
ah
Yes po, and uh,
Yes po.
may page din sa R B I.
ah, may page din.
Oo.
Uh, R B I.
R B I, yes po.
Okay, R B I.
Oo.
Okay, para malaman yung kanyang mga panukala, kanyang mga gustong
R B I. Oo.
Yes po.
gawin, at ang nilalaman ng kanyang puso para sa darating na halalan.
At balita ko po, marami din daw po kayo tinutulungan na mga...
Oh, yes po. Sana maging magka-partner tayo pag nanalo.
Yes po. Willing po, willing, willing po sumuport sa inyo.
<laughs> Thank you po, thank you. Okay.
Sana po maging kasama niyo kami sa inyong mga gagawin.
Yes po.
Sama po ako.
Iyon talaga. Gusto ko makapag-coordinate.
Uh, mag, mag-support po kami sa inyo.
Yes, sa mga, mga taong may mga puso.
Kung ano po may bigay namin.
At nagsimula siyempre sa hirap.
Yes po.
So maraming salamat sa inyong lahat. And tayo na po.
Thank you po.
Dami oh. thirty-seven, thirty-eight, forty-five, ilan yun? May sandaan eh. Ah, ah.
Paikot po yan, ayun, ang ruweda.
Ay, ang dami pa pala hanggang dun eh, ano.
Opo. Ara po sa conditioning, yung ready to fight na ito, ito po nasa patag na ito.
Ang dami nga pala. Ito raw, mga ready to fight raw yung mga yon.
Opo.
Hmm.
Opo, yan po.
May, kilala mo ba dyan kung alin yung marami ng championship na naiuwi? Baka pwede nating ma-meet. Ayan, Manny Pacquiao niyan. Manny Pacquiao dyan, sino?
Yan pong mga puti.
May gold yung balahibo niya.
Malalaman natin kung ilan ang kanya na itumba. Wag po kayo magkakakalas lang kayo. <laughs> Ayan.
Are, mayahin. Yung mga black-legged.
Opo, yan po, yan po. Winning line din po yan, yung mayahin yan.
Winning line na rin. Ayan, black.
Ano, sasabi mo magandang tindig, oh.
Ah.
Mga
Tigi,
Ang, ang asawa may kasama mo dito?
pag minsan po, pag
May kanya-kanya silang kubo.
ah, tigi na ng kubo sila.
walang pasok ng bata.
At taga-Calapan ka, ang misis mo?
Opo.
Ah, taga-Calapan pa. Ikaw taga-Calapan din.
Sa Lazaret. Puerto Galera po ako. Eh ngayon pong taon ni dito po ipatransfer yung mga bata.
Ah, uh, malapit ang school.
Ay, ilang pamilya kayo dito?
Bale, apat po.
Apat na family. Tigi isang kubo, eh.
Yun, kasama pa rin sila sa mga natulungan ni uh, Mister Insyong.
Hmm.
Ano?
Opo, lagi.
Lagi-lagi daw, di ba? <laughs> Feel kayo, ramdam ko sa mga salita nila na lahat na nakausap natin, hindi na nag-isip basta diretso, talagang totoo.
Yeah.
Okay?
Okay.
At so, thank you, Tutoy, ha?
Sige po, sir. Salamat po.
Bago po ang shoesing. Thank you, Rafi. Thank you. Thank you daw, sabi ni Dex.
Thank you. Thank you, Rabi, sa new shoes.
Di ba? Wow! <laughs> Tonto si Dexter, bagay na bagay sa kanya.
Thank you, Rabi.
Naman! <laughs> Ang pinaka-champion, ayan.
Oh, yan. Ang liit.
Ang cute.
Cute na, ang liit eh.
Oo. Di ba gano'ng kalaki yan ang batang yan, oh.
Ah, ito ko, ah, hawaan ko, hawaan ko.
Hawakan mo. Okay, hawakan ni Dexter. Titignan natin kung gano'ng kalaki. Oh.
Oh.
<laughs> Ito pala yung champion, ano? Eh, sobrang liit, oh.
Ba't ko naman dali. Ang liit, ang liit, oh. Oh. Yung kamay. Pa, ang liit din, oh.
Kami bidyohan. Ay, ano ko.
Oh, liit lang, oh.
Ang liit, oh.
No, dili, dili, dili. Harap mo dito.
Ayun pa, oh. Ano kang tawag sa garning manok, Tutoy?
Chinese chicken.
Tingnan mo, liit, oh, are, oh.
Nakakatuwa.
Para sa alaga, no?
<laughs> Ang cute, ah.
Ang cute nga.
Hindi nato ka.
Ay, mas maliit ang puti.
Hey, rich me. Sabi tayo.
Okay, dito na tayo, pero para tayo magkaintindihan, i-off lang yung music. Yung parang music kailangan dito sa manok, pero nakiusap tayo.
Pag pwede ka kumuha ng itlog.
Eh, sir, kasi cellphone mo.
Ah.
Kuha ka ng itlog. Yung pupulo tayo ng itlog.
Ba't ka?
Okay, so, samahan niyo kung lumakad. Ang haba nito.
Ang haba nga, magkabila, ang ganda no.
So, ito na yung mga itlog nilang harvest. And then, mas marami raw kaninang umaga, pero in-interview nga natin si Mister Insyong. Kaya ngayon lang tayo nakapunta. Plus, ang lakas ng ulan, di ba? Ayan. Super lakas ng ulan. Pero whatever. Papasok na tayo ngayon, okay? Let's go.
Si Manoka, naalala mo si Manoka?
Hello. Para akong beauty queen. So, ilang hilera to? One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, sampung hilera plus doble-doble pa. So, sa isang ganito, ilan pa yan?
Oo.
Times six pa rin. So, ang dami-dami talaga. Dami-dami nila. At kuha tayo ng ilang itlog. Maya-maya.
Ang dami.
Ang dami.
<laughs> Ito yung mga ulo, oh. Ang dami.
Nakakatuwa, nakakamangha, na nakakapangilabot. <laughs> Diba?
Ibang tao ay.
Charang! Tayo naman ngayon ang kukuha ng itlog. Okay, let's go! Parang wala na.
Ayan o. Kaya,
May maliit.
oh, pabaliktad ha. Ito dapat yan.
Ah, pabaliktad. Ah.
May pulo.
<laughs> Sorry! Meron pa dito. <laughs> Ah. Okay, so nakakatuwa Na naranasan natin ang ganito, nasaksihan natin in, in person ang ganitong klaseng business. At sa totoo lang ay ano, nakakatuwa na nandito ako na parang ang sarap gawin to sa araw-araw. Parang yun. Ay, ang hirap i-explain ng aking nararamdaman pero yun na. <laughs> Basta nakakamangha. Amazing! Ah. Okay, magkano ang isang tray?
Depende po sa size. Ang size po po namin one sixty-five. Ang sunod po ay one seventy,
Isang ilan man laman? twenty?
thirty.
Ah, thirty.
Mas mura po pag galing sa farm ang slot ang itlog. Kaso po, may kanya-kanya na po may-ari ng slot.
Ah.
Anong may slot pa?
May kontrata na yung mga bawat uh,
Kontrata na po yan.
Ah, so ibig sabihin yung alas tres hanggang alas singko, yung sa hapon, amin na lahat yan.
itlog, oh.
Parang ganun.
Ah, wala po umaga, hanggang hapon.
Ah, so may umaariyan doon na kumbaga.
Opo.
Ah, ayun. So, pero halimbawa kami, may isang tao pupunta, bibili lang ng isang ganito, pinapagbigyan?
Hmm.
Kabawal po.
Bawal yun, oh.
So, huwag na.
Ariendo nga eh.
At baka sa akin, matanggal pa siya.
<laughs> Uh, Ariendo nga yun.
Actually, kababata pala niya si Mister Inchong.
Opo.
Hmm.
And marami raw natutulungan ngayon eh, na magtrabaho and everything.
Opo.
Mga tambay no, binibigyan ng trabaho.
Sobrang dami po.
Oo.
Opo.
Pag nakita kang tambay, uh, punta ka sa opisina, bigyan ka trabaho. Oo.
Winner pag gano'n, ano, di ba? So ito yung tinitimbang po niya, inilalagay niya maliliit saan?
Pet timbang po.
So, uh, manual na tinitimbang ninyo? Pa isa-isa-isa?
Opo.
Mm.
Opo.
Sus, ko parang nahirap-hirap ilan ah.
Hindi rin po.
Sanayan lang yan.
Sana yan lang.
Oo.
So, ano oras ang trabaho mo dito? eight hours din.
Opo.
Pero enjoy naman.
Yes.
Walang jowa.
Wa.
<laughs> Yan, mga manok ang jowa. <laughs>
Yaw! Sawa-sawa na ako sa itlog.
Oh, itlog lang din.
Baka po siguro.
O, sabi natin si Ivana Alawis. Hello, Miss Ivana.
Si Ivana Lawi.
<laughs> May alam ka ba kung ilang hektarya itong ganong kalaki ko?
Wala.
Wala.
Pero dito ka na nakatira.
Opo, stay in po.
Ah, stay in sila. Siya hindi.
Ah, stay in.
Stay out po.
Ah, stay out siya. So stay in ka, kasama ng buong pamilya mo.
Opo.
Hmm.
Mister ko po.
Nasaan ang mister mo? Ay, ang
Ay.
Yun ang mister niya yun.
mister niya. Okay, so pamilya na sila dito.
Hmm.
And uh, si Mister Insyong din ang kumuha sa inyo.
Ah,
Sabi, ma mama niya, are yung wife niya? Okay. So yun, it's a great experience, not only seeing all this uh, hens at kanilang mga eggs, chicken, kundi maging yung ating uh, karanasan na ma-meet ang isang uh, aspirant for mayor na talagang ano, balitang-balita yung kabaitan at pagtulong sa napakaraming tao. Hindi na mga gusto natin. Okay, so sana ay ano, sana ay manalo siya sa darating na eleksyon. You know? And uh, sana marami pa siyang matulungan. Yun. Kailan bang kampanyahan? Parang one month to go pa bago magkampanyahan. So, Maraming salamat sa inyong lahat. Si Fernando Bato sa iyo sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa nasulog ng World Robatology for more and more and more. Thank you!